Nangapit bahay na naman ako. Pauwi na ako. Doon ako galing. Pauwi na ako. At may baon ako. <laughs> Nakikain ka na tapos nag-uwi ka pa ng ulam, di ba? Sana all. <laughs> Kahapon, tinola. Ngayon, ginataan na manok. <laughs> Di ba? <laughs> Sana all. <laughs> Ayan. Nakapag-uwi pa ako ng ulam. <laughs> Ganyan mga kapitbahay. O, diba? Ayan, ito na ako. Pauwi na ako ng bahay. Ito sa amin, disyerto. Disyerto dito sa ano eh. Ewan ko ba, ayaw pa umuwi ng amo ko dun sa Jumeirah. Gustuhan dito kasi tahimik dito eh. Kaya lang kulang na lang pabalatan yung bahay para malinis. Ayan. Andun siya sa kapitbahay na pinanggalingan ko. May bisita doon. Kaya ako lang nandito. Ayan. Ayan, bakuran namin. <laughs> Ah, bakuran pala ni Amo. Ayan. Hindi ko alam kung ano ba to. Lagundi ba to? Style niya parang lagundi, di ba? Lagundi yan, di ba? Ayun ko. Ito, aloe vera. Ayan. Ayan, bakuran ni Amo. Ayan. Ito yung carpet na nilabahan kanina. May sampalok. <laughs> Ayan. Ayan, yung bakuran ni Amo. Masakit ang ulo. Ayan lang naman. Um, ang bakuran ni Amo. Pasok na ako ng bahay. Ayan, ito yung loob ng bahay. Nakauwi na ako. Ayan. Gusto ko lang dito sa bahay. Ito yung amo ko sa kabilang bahay. Ito, kusina. Ayan. May pumpkin dyan. Ayan lang guys.
Naglinis ako dito buong maghapon kanina. Malinis naman na siya. Buong maghapon. <laughs> Hindi pala buong maghapon. Hanggang tanghali lang pala. <laughs> Yan, kinutkot ko lahat yung mga gilid-gilid. Yan. Okay naman na siya. Hmm. So, yun lang guys. Bye-bye. Bye!